Welcome guys sa aking vlog guys. Today's video guys, ito po yung ating almusal guys. Ang ano, uh, ukoy, at saka meron ako dito biko. At saka meron din dito tea. Meron akong tea, black tea. Tapos meron naman soft drinks dyan. Yan, ito. Yung sangkis. Tawag dyan sangkis. Guys, kakain na po tayo guys. Kain po tayo mga langga. Bye-bye. Hi guys, good morning guys. Gagawa tayo ng ukoy. Meron tayo dito cabbage, tapos lagyan natin ng black, black pepper. Tapos paprika powder. Ayan, maglalagay tayo ng chili na hiniwa-hiwa ko na maliliit. Okay. At syempre meron tayo ingredients dito na hotdog. Binoil, pinakuluan ko na ito guys. Tapos ilagay na natin dyan. Imimekos-mekos natin yan insan. <laughs> Pero siyempre lalagyan natin ng harina yan. Pero imekos-mekos muna natin ganyan. Ah, siyempre may salt. Siyempre lalagyan ng salt yan. Yung salt ko hindi masyado lumalabas. Labas. <laughs> Siyempre maglalagay ako ng Maggi cubes dito, pangpasarap. Tsaka natin lagyan ng tubig yan. At lagyan natin siya ng harina. Tapos uh, lagyan din natin ng tubig. Pero i-mix-mix ko muna, ay, i-mix-mix ko muna ito para hindi magbubuo ang harina. Dahil dyan guys, lagyan na natin siya ng tubig. Tapos i-mekos, mekos. Siyempre maglalagay tayo ng dalawang itlog dyan kasi marami ito eh. Pag konti lang, isa lang. Egg. Itlog. Tapos imimekos, mekos. Nilagyan ko pala ito ng turmeric. Ano ba yung turmeric sa English? Arabic. Ay, Tagalog. Nakalimutan ko. <laughs> Sorry. Turmeric. Ano ba yung ta turmeric sa Tagalog? Nakalimutan ko talaga. Ito na siya guys. So, ngayon, lulutuin na natin. Dapat may carrots, pero wala akong carrots ngayon. Kaya, okay lang. Siyempre yan na guys, lulutuin na natin ang ating ukoy. Masarap po ito guys, almusal. Tapos uh, mag, uh, gagawa ka ng ano, to, ano, vinegar, sauce, may chili, konting sugar, ganon, masarap siya. So, hintayin na na lang natin mag ano, uh, maluto. Na guys, yung finished product natin guys. Pwede na tayo kumain guys ng almusal. Kasi gutom na ako. Timpla lang ako ng kape.